Bilis na nito, baka mamaya guys matatapos na ito. Tapos uh, lilinisan ni nanay, tapos i-final na natin na i-house tour pagkatapos.
Hi guys, magandang tanghali po sa inyo. Ngayon po ay pupuntahan natin yung pinapagawang kusina nila Cocong. So kahapon pa po ito, Lunes dapat na i-video na namin, kaso yun yung pinaka first day dapat na ano, uh, pagbibideo natin, kaso second day na ito dahil uh, nung kahapon Lunes mayroon tayong ginawa. Tatlong palaro yon, may bata, may nanay, may tatay, kaya ngayon natin pupuntahan kasi sabi ng tatay ni Cocong, pwedeng matapos na siya ngayon o kaya bukas. So pupuntahan natin kasi nakita ko kanina, uh, meron na siyang trusses, yung bakal na gano'n, tapos yero na lang ilalagay. Laki ng pagbabago. Tara, tingnan natin. Yan, tara guys. <laughs> Yan. Bungad pa lang natin, no? Si nanay, oh. Nanay! Anong ginagawa mo, nanay? Yan, nagpipintura pala si nanay. Tapos ito guys, meron tayong ano dito. Ito kasi yung nabili namin nakaraan is uh, mali siya pero naisauli na namin tapos nadagdagan natin. Tapos ang isa pa, yung yero na binili, binili natin parang walong piraso. Dinagdagan natin ng tatlo. Tama ba yon, nanay? Walo tapos naging lima. Ay, walo tapos dagdag tatlo. Bali, eleven. Yan oh, grabe. <laughs> Pangalawang araw pa lang pero malapit na matapos. Ay, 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 baka mga welding tayo. Yan, grabe oh. Ito, ang dinagdag pala dito, apat na hollow blocks. Yan. Apat na patong. Dito naman sa kabila, parang ganun din yata. O dalawa o apat, tatlo. Ganun din dito. Dati ang kusina nila, yung nandito. Ito pa, ito siya. Tapos dinagdagan ng one, two, three, apat na patong din. Dito, apat na patong din pala dito. Grabe na. <laughs> Yan. Maganda dito sa kanila yung kusina, napakatibay. <laughs> Ayun na lang ang ano. Siguro kapag ka nagkaroon ulit sila ng budget, dyan naman sa loob. Kasi itong kusina, pwede na itong pagbahayan, no? Ang ganda. Tapos, may mga sobra tayong buhangin, tapos mga semento, baka ay papa, ano na lang to ni tatay. Tatay ni Cocong. Rough, para maganda siya tingnan. Tapos ito, linoleum na lang siguro to. Yan, may mga ano talaga, ang bilis na nito, baka mamaya guys matatapos na ito. Tapos uh, lilinisan ni nanay, tapos i-final na natin na i-house tour pagkatapos nito. Yan. So kay auntie, grabe, malapit na auntie. Yung sponsoran nyo dati, kahoy-kahoy lang, tapos butas-butas. Ngayon, no, napakaganda na. Ang ganda, ang galing ni kuya. Yan, sa mga ano pala si kuya, ang galing, oh, yan, oh, kasi di makita yung mukha niya. <laughs> Yan, magaling yan na karpintero, pati yung kasama niya, siyempre. Relatives yan ni Missus at saka ni Papa ni Cocong, yan.
Galing. Lapit na talaga. So hanggang dito na lang. Abangan nyo sa pinaka-final house tour ng kusina nila. Pagkatapos ng kusina, siyempre house tour na natin lahat para makita natin kung ano yung pinagbago. Laki talaga ng pagbabago. Bye-bye!